Hi guys! Good evening! Nandito ako ngayon sa Circle K. Ayan, Circle K. So, ang mga kaibigan ko nandoon sa McDonald's, doon sila daw magdi-dinner. So, gusto ko kumain ng noodles. Wala namang noodles doon sa McDonald's, kaya naisipan ko na pumunta dito sa Circle K. Bili ako ng noodles, guys, para sa pagkain ko sa dinner. Sila daw ay mag-order ng McDonald's, kaya tingin ako dito kung meron. Parang wala. Wala dito. At ito, cup noodles. Big. Ito. Ito siya. Magkano kaya ito? Ito rin may mga maliit. May 11. So, ito guys, ang mga noodles. So, pag ito ang binili ko is may kimchi siya, pero maanghang siya. So, ito na lang siguro ang ano ko, ang bibilhin ko. Seafoods kay Ate Miles. Ito. Sigurado hindi yan kakain si Ate Miles ng maanghang eh. At saka, ito, takotsu flavor. Ito pala, oh, 2 to 8, 2 is 16 na siya, no? 2 pieces is 16. 1 piece is 11. Ano ba ito? 2 pieces is 16 ba to? Pag ito, kimchi. Ay, maano siya. Maanghang siya. Maanghang. So, dito na lang kami sa 13.50. Ito naman is samyang hot chicken. So, hindi yan siya kakain. So, ito na lang siguro guys ang bibilhin ko sa amin ni Ate Miles. Itong dalawang seafoods na to. So, kasi pag nandoon na kasi sa ano, pag nandoon na kasi sa Jollibee, ang mahal naman ng Jollibee. So, gusto ko kasi medyo ano ngayon, medyo malamig-lamig. Ayan, ito na lang ang bibilhin ko, ang big sa amin ni Ate Miles. Saglit lang, kuha lang ako ng pera ko. Ilagay ko muna dyan. Kuha lang ako ng pera. So, ito na. So, ito na guys. Babayaran na natin. Sige lang, nakaano tayo. Nakapila tayo. Susunod tayo. Ayan, magbayad na tayo. Okay. Okay. So, 27, dalawa.
73。
Thank you. Okay. Tara guys, let's go. Let's Bakit anong nangyari? Anong nangyari? Akala ko McDo tayo.
Noon sa ano, kinainan natin ng Sunday.
Na.
Ha?
Okay na. So ito na yung mga ingot ko na mga kaibigan. <laughs> Guys, akala ko nga, doon na kami sa McDo, no? So bumili ako, dalawa kami ni Ate Miles. Ngayon nakita ko sila doon sa daan, oh, nakaabang sa akin. Parang mga hold-upper. Kaya ayan, oh, bit-bit na bit-bit ko ang noodles, oh. Nan, ayan sila, oh, ayan, pangiti-ngiti pa, oh, guys, oh, tingnan nyo. Nan, latawa, pero ako, nakabakintol ako sang ano, oh. Oh, di ba la? Oh, tara, tara, tara. Tara. Ewan ko kung ano na naman ang kakainan nila nito. Ewan ko, guys, ewan ko.